Hello po everyone, this is me, Elowena, and meron po akong sasabihin sa inyo na bakit ako karapat-dapat na isali sa Gen Z SMP. Ate Freya, Ate Ella, Kuya Ejiro, Kuya Primo, Ate Feather, dapat nyo naman ako isali sa ano. Sige na nga. First, unang-una, bakit ako dapat isasali sa ano? Marunong akong ano, magawa ng mga dalan. Ang ganda ng daanan. Kita nyo naman siguro. Teka, teka, teka. Na-curious ako sa ship. Hello? Nangyari sa'yo? Nasuspicious ako. Hala, ano to? <laughs> Anyways, balik na tayo. So, unang-una, marunong ako gumawa ng magagandang daanan. Ay, ano ba tong control na to? And pangalawa is, tingnan naman yung bahay, di ba? Ang ganda na marunong. Tsaka pantatlo, marunong din ako mag-parkour. Tapos, ano, like, mga challenge, magagawa ko lahat. Opo. Pero, inaantok lang talaga ako gumagawa ng parkour na ano, basement kasi hindi ko talaga alam. Pero tingnan naman, ang ganda-ganda naman ng bahay. Huh? Pero hindi ko pa to natapos kasi ano, ay, kakagigil na excited na nga ako gumawa ng mga, mag-request kayo ng mga challenge para sa akin. Kasi para naman makapag-post-post ako. At Ate Ella, Freya, Ate Ejiro daw. Kuya Ejiro pala. Tapos si Ate Feather, mga paborito ko kayong creator kaso hindi naman talaga kasali sa Gen Z SMP. Di pa talaga ako marunong maging content creator. I mean, content creator naman to eh, di ba? Napagplanuhan ko nga pala na itong tall na tree, gagawan ko ng bahay and then like, so whatever. Tree house, I mean, tree house. Ang ingay! Marami pa akong gagawin ng mga project dito sa world natin, kaya ano pang hinihintay nyo habang gumagawa ko ng project, mag-request naman kayo ng mga challenges para sa akin. Nga pala, yun lang yun.